Hello mga kalingay. Yadi kami niyan sa sementeryo kay first date anniversary niyan sa naktiyahin. An gurang nga bugto ni tatay. Tikadi kami niyan. Yadi na kami sa sementeryo. Si Mamay Nida. Harani na. Hala, naglinakaw la kami kami pag-scooter. Adi kami, adi na kami banda Karapay. Pinyong, ayan si Pay Pinyong. Malapit na mga kalingay. Mga kalingay, mga kalingay. Mga kalingay, marami na pala ang naandoon. Yadi na kita.